Sa Valentine's Day, huwag nyo na kami bigyan ng bulaklak. Kasi may bulaklak naman na kami. Diligan nyo na lang.
Tikman mo man lahat ng pagkain sa buong mundo, hindi-hindi mo malalasahan ang sarap ko.
What?
Kailan ka ba mag-aasawa?
Ewan ko pa. Ang hirap ng buhay ngayon. Pati puki kinakain na.
Tay, tulungan mo naman ako sa assignment ko.
Bakit, ano ba yan?
Gamitin sa pangungusap ang salitang paulit-ulit.
Madali lang yan. Ang pambababae ay masamang gawain.
Tay naman, asan yung paulit-ulit dun?
Yung pambababae.